Ano nga ba yung mga senyales ng dehydration na dapat mong malaman? Ang pag-inom kasi ng sapat na tubig araw-araw ay mahalaga para sa ating kalusugan dahil maaring maiwasan ng pagkonsumo ng tubig ang dehydration, isang kondisyon na maaring magdulot sa iyo ng pagkakaroon ng hindi malinaw na pag-iisip, pagbabago sa iyong mood, pag-overheat ng katawan, constipation at mga bato sa kidney. Kaya para maiwasan ang mga negatibong epekto ng dehydration, dapat alamin mo muna kung ano ang karaniwan na senyales ng dehydration upang magkaroon ka ng ideya na kulang ng tubig o fluid ang iyong katawan. Pero bago alamin ang mga senyales ng dehydration, alamin muna natin ang ibig sabihin nito. Ano nga ba ang dehydration? Nangyayari ang dehydration kapag ang iyong katawan ay nawawala ng mas maraming fluid dahil sa mga losses at lalo na ng dahil sa hindi pag-inom ng tubig o anumang fluid. Kapag nabawasan ang normal water content ng katawan, sinisira nito ang balanse ng mga minerals. Ito ang salts at sugar sa iyong katawan, kung saan nakakaapekto ito sa paraan ng paggana nito. Tandaan mo na mahalaga ang tubig at fluid sa ating katawan dahil sa iba't ibang role nito sa mga sistema ng ating katawan. Pinapadulas nito ang mga kasukasuan at mata. Nakakatugon sa daloy ng dugo, tumutulong sa panunaw at paglalabas ng dumi at lason at pagpapanatili ng kalusugan ng balat. Ayon sa pag-aaral, hindi palaging maaasahang early indicator ang uhaw para masabi na may pangangailangan ng katawan ng tao sa tubig. Sa katunayan nga, maraming tao, partikular na ang mga matatanda, ang hindi nakakaramdam ng pagkauhaw kahit dehydrated na sila. Dagdagan ang pag-inom ng tubig sa oras ng mainit na panahon o kapag may sakit ang isang individual. Para naman sa matatanda, matinding uhaw, hindi gaanong madalas na pag-ihi, maitim o madilim na kulay ng ihi, pagkapagod, pagkahilo at pagkalito. Inirerekomenda ng Dok Alternatibo ang pag-inom ng sapat na tubig na may kasamang patak ng Doc F Fulvic Mineral. Alam niyo po ba na ang Doc F Fulvic Minerals ay isang natural na herbal products na punong-puno ng antioxidants properties na siyang tumutulong sa pagpapabuti ng cellular oxidation at nagpapababa ng ating cholesterol levels. Nakakatulong din ito upang maiwasan ang heart disease, cancer, arthritis, stroke, respiratory disease, immune deficiency at Parkinson disease. Mayaman din ito sa bitamina at minerales. Nakakatulong din ito upang maiwasan ang mabilis na pagtanda. Pakinggan natin ang isang testimonya kung saan siya ay gumagamit ng Doc F Fulvic Mineral.
Paano ka natabangan sa Dok Alternatibo, ma'am, sa pinaagi sa paggamit sa mga herbal sa products?
Ning one time nga na UTI ko ba, na UTI, urinary tract infection.
Opo.
Nag-inom ako ng Fulvic Mineral 1 liter at saka Gimix na ako sa Sex Solution. Aning nawala dayon ang akong UTI. One night lang. One night, one time lang ano. Pero wa pa ko makontento. Naglaboratory ko sa akong urine o kaning para mahibal-an nako ba kung ano ba ang dahilan ba nga ano. Pero naagapan jud sa Fulvic Mineral at saka Sex Solution juice.
So karon, ma'am, sa kadugay nimo nagamit sa mga produkto sa Dok Alternatibo, unsay imong nabantayan nga maayo sa imuhang lawas?
Kaning akong kaabtik, makatrabaho ko, tanan trabaho na ako na usahay maguna ko.
<laughs>
Pero sabi ni ingon nila ba sa akong edad nga 75, mag 76 na, kusgan gihapon ko diyan, lakaw ko kana ako lang isa. Pero akong gibantayan akong step kay basig kana baya causes sa mga tiguang na nga kuan kana kuan na sila ba, mabuna lang ilahang ulo.
Dali ra kuan.
Dali ra.
Pero sa imuhang case, makapangguna pa jud ka sa imuhang tungod
Maglimpis ako sa balay, pero ang time consuming man gyud ba kaning kuan lang, hinay-hinay lang kaning kana nga slow but sure.
Yes. Wow, congratulations, ma'am. Unsa ganito imong pangalan, edad ug taga diin ta, ma'am?
Ako si Mrs. Anita Martinez, a retired teacher. 76, mag 76 ko ngayon, sunod bulan. Still able and active.
Oo, from?
From Santo Tomas.
Wow. Thank you and congratulations, ma'am.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.